Good morning everyone! I'm Jonathan Daclan. Sa umagang ito, ipapakilala ko po sa inyo ngayon ang U Corp, isang direct selling company or a network marketing company na nagsimula dito sa Pilipinas. At ang office po natin ay nasa Pacific Corporate Center, one thirty-one West Avenue, Quezon City, Philippines. At nagsimula po ang company natin mga kaibigan noong two thousand eighteen bilang direct selling company at nagbebenta po sa online ng mga napaka, napaka-effective at, uh, quality na product sa market po ngayon. At ang kagandahan ngayong taon na ito ay may system po sila na pwede tayong kumita kapag mag-share po tayo sa ating mga kaibigan, kamag-anak, kakilala, mga kapitbahay. So, I'm so excited right now to introduce to you our company. But for now, I'm, I would, I would like to introduce to you our product, our quality product, the reason why na magkakaroon tayo ng napakagandang negosyo dahil po sa produktong ito. Sobrang ganda po. Natulungan po ako, natulungan po yung pamilya ko, at gusto ko po ding ma-share po sa inyo ang kagandahan po ng produkto namin. At ito po siya, si Sir Brian Yu. Siya po yung president ng company na ito. At ito yung mission and vision. Ang mission po ng company is to build the best products that can create endless opportunity to people in a global scale. At ang vision po ng company is to become the market leader in providing best quality products that creates solutions both in business and environmental crisis. Ayun, napaka malaking, napakalaking tanong po mga kaibigan ngayon is, are we truly nourishing our bodies right now? At alam naman po natin na ang modern diet ngayon is nakulang na po tayo ng sustansya, nutrients, rising of fatigue, low immunity, and poor digestion. Bakit po? Dahil ano po yung dahilan doon? Nakita niyo po sa screen, may mga maintenance na po. Yung mga kinakain natin, nasa fast food na po tayo. At yung mga problema natin, hindi na puputol yung mga problema natin. So, ibig sabihin, marami pong mag-rise po yung mga may sakit at may mga nararamdaman po sa katawan sa panahon natin ngayon. At ang ano po ba yung solusyon? According po kay Hippocrates, siya po yung, siya po yung father of medicine. According to him, let the food be the medicine and the medicine be the food. Ang solusyon po mga kaibigan is complete, proper, and balanced nutrition.
At introducing, ladies and gentlemen, spirulina. Ang spirulina po is a blue-green algae rich in protein, vitamins, minerals, and antioxidants. one hundred percent natural and sustainable. At one hundred percent organic po ito mga kaibigan and non G M O. At alam niyo po ba, ang first photosynthesis life form ay nidesign noong three point five billion years ago. Yun. So yan po yung spirulina, napakatagal na po yan. At na-discover po yan ng Aztecs, kinakain po yan ng mga Aztecs noon. At doon po na-discover ng mga scientists na napaka-effective, napaka-healthy po at complete yung nutrients na makukuha sa spirulina. At yun, excited po kami ma-introduce po sa inyo mga kaibigan kung ano ang mga nutrients na makukuha sa spirulina. At spirulina needs sunlight dahil nga po magkakaroon ng photosynthesis and carbon dioxide to grow its release oxygen in environment. Nakakatulong din po siya sa environment at sa tayo, sa tao, para makalanghap tayo ng napaka-fresh na hangin. Ito po yung hitsura niya sa microscope na hindi makikita sa, sa mata natin, na hindi natin makikita. Kailangan po ng microscope. Yan po yung itsura niya. At yun, no? So ito po yung, uh, factory natin or planta natin sa China. Six, six, uh, hectares po yung plantation po ng U Corp. At yan. At why is spirulina is called a superfood? So malalaman po natin dito mga kaibigan. According sa research, sixty to seventy percent protein po ang spirulina. May iron, may B twelve, vitamin A, chlorophyll, essential amino acids, more calcium than milk, more iron than spinach. Ito na po. fourteen times more calcium than milk, one hundred times more vitamin A than carrots, six times more protein than eggs, fifty times more iron than spinach, four times more potassium than bananas, four times more fiber than oats. Alam niyo po ba, kailangan, kailangan natin ng oats kasi pag hindi natin nakukuha araw-araw ito, it would lead to type two diabetes and even heart disease. Yan. So, ito po yung composition ng spirulina. Napaka-kompleto na po pagkain. Kaya sinasabi na superfood or complete food. Kasi meron na siyang vitamins, minerals, natural pigments, fats, carbohydrates, at protein. Tingnan niyo po yung protein, no? May essential amino acid, non-essential amino acid, napakadami. Kung isa-isahin natin yan, bilhin sa pharmacy, nako, mal-, malaki po ang magastos natin. Pero sa spirulina, sobrang daming protein na po makakuha natin.
Vitamins, ganun din po, di ba? Vitamin A, iba din yung vitamin B. Sobrang mapapamahal po yung ating bili kapag magbibili tayo ng mga so-, mga supplement at mga vitamins na isa-isa niya ito. Pero nandyan na yun lahat sa spirulina. Minerals, calcium, iron, phosphorus at iba pa. Sobrang daming minerals. Kailangan po natin, alam niyo po ba, according kay Doctor Linus Pauling, kapag kulang tayo ng fifteen minerals every day na hindi natin nakukuha sa mga pagkain at iniinom na tubig natin, magkakaroon din po tayo ng more than fifteen na sakit. Ibig sabihin, prone tayo sa fifteen na klaseng sakit kapag kulang tayo ng minerals. Minerals lang po yung pinag-uusapan natin. Pero dito sa spirulina, kompleto na po yan. Pigments, may phycocyanin, chlorophyll. Alam niyo po ba mga kaibigan, ang phycocyanin ay ito ay nagpapadami, ang nagpaparelease ng stem cell sa ating bone marrow. Ayun. Kaya nakakapagpabata po yung spirulina mga kaibigan. May fats na rin siya, essential amino acids, phytonutrients. At ito yung key elements of spirulina, phycocyanin, chlorophyll at G L A. Yan po yung mga benefits ng phycocyanin. At makikita niyo dito, enhanced stem cell production nasa gitna. Ayan, napaka-healthy po niyan. Chlorophyll, cleansing and detoxification, good for wound healing, odor control, antioxidant. Uh, support healthy hemoglobin, protect skin, and prevent aging. Gamma-linolenic acid, anti-cancer, prevent arthritis, et cetera. Maganda din po siya sa mga nagmi-menopause. Reduce menopause symptoms. At according sa W H O, spirulina is richest food on earth at most ideal food for mankind according to United Nations to fight against malnutrition in all over the world. Napakaganda po ang spirulina. At ito po yung mga kumpa-, mga, mga reputed organizations that, that, uh, uh, endorsing spirulina. Ayan. So according naman sa mga astronaut, spirulina is excellent compact space food for them. At NASA found out that one gram of spirulina is nutritionally equal to one kilogram of assorted fruits and vegetables. At maganda din po sa mga babies at nakapagpapalakas ng immune system nila at nakapagpapatalino po sa mga kabataan, lalo na sa mga estudyante na nag, uh, nag-aaral. So, tataas po yung kanilang grado, yung kanilang makukuhang grado sa school. Yan. So, masaya tayong makikita natin yung ating mga anak na napakagaling, nagta-top one, pa-, painumin, pakainin po natin ang spirulina araw-araw, kahit dalawang tabletas lang po.
Ito po yung top health benefits of spirulina. Boost immunity, detoxify body, increase energy, support weight loss, and et cetera. Ayan o. And, ayan po. Yan po yung mga benefits ng spirulina. At pwede din pong gawing smoothies, popsicles, protein bites, and cookies. At pwede din pong gawing spirulina mask, no? At nakapagpapaganda po ng mga magaganda at mga gwapo, kahit lalaki, babae, pwede pong gumamit ng spirulina. Ang gagawin nyo lang po, yung, yung, uh, yung egg, yung puti ng egg, yun po yung, yun po yung hahaluan natin ng spirulina na naka-powder na. Na po. So yan, every night, yan pong gagawin natin. Nako, sobrang laki pong pagbabago sa mukha natin at yung sa ating mga skin. Ayun. So, ito yung mga tao na pwedeng gumamit ng spirulina at kakain ng spirulina araw-araw. Athletes, business, uh, business professionals, elderly, mentally exhausted or stressed, vegans, vegetarians, people with weak immunity, people looking to lose weight, and always tired or low in energy. Ayun, at maganda pong inumin ng ang spirulina thirty minutes before meal or before meal. Umaga, tanghali, at uh, yung dinner, at before, before matulog, dalawang tabletas. Ayun. So yun. Thank you, thank you so much everyone for listening, and I hope you share this video to your friends, your loved ones, para po malaman po nila ang kagandahan at ang good news na maidudulot po ng spirulina sa atin. At kapag magustuhan niyo po, tawagan niyo po ako, magustuhan niyo, kailangan niyo pong itry kasi hindi po natin malalaman ang resulta kapag hindi po natin ito masubukan. At i-message niyo po ako sa aking page, sa aking uh, cellphone na ilalagay ko dito sa screen. Ayun, so good morning and good morning and magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Sana po ay healthy po tayo araw-araw para sa pamilya natin. Bye-bye!